Ito ay aking nilapat sa mikropono upang mailabas ko ang saloobin na punong-puno na ng kalungkutan, pero di ko inisip na sumuko. Itong kantang nilikha ko sa buhay ko hinango. Ako ay isang bata na hindi alam kung saan ang patutunguhan ng buhay, basta't sinasabayan ko lang ang ihip ng hangin dahil wala nang magulang. Wala na aking ina pero may ama, hindi ko nga lang siya kasama. Kaya aking pangangailangan ay walang tumutugon dahil wala siya. Buti na lang may kumupkup sa akin na mabuting tao na nagmahal sa akin, nag-alaga at tinuring niya ako na isang tunay na anak. Kaya sa puso tumatak na may nagmamahal pa sa akin habang pumapatak ang luha sa aking mata, sabay tanong ba't pinutok sa akin ang bala na problema kung tawagin ay pagsubok. Huwag mong isipin na ika'y nag-iisa, meron kang kasama, di mo nakikita at ginagabayan ka niya. At huwag kang susuko kung may pagsubok man, piliting makabangon at makaahon, tatagan ang iyong loob at lampasan. Sa pagtahak ko dito sa madilim na daanan, sana ako'y akayin ng taong inaasahan na maghahatid sa akin patungo sa liwanag. Siya rin ang magtatanggal ng mga bumabagabag at magpapanatag sa aking puso't kaisipan. Walang hanggang pagmamahal niya bumalot sa sanlibutan. Diyos ang aking tinutukoy, lagi niyo yan tandaan. Kung meron man kayong problema, siya lang inyong sandalan. Kaya ngayon sa pagsubok ako ay hindi sumusuko, dahil aking alam di lang naman ako ang tao na nalulunod sa maladagat na problema. Ako, sila, tayong lahat, sadyang pinagdadaanan lahat yan. At kung madapa ka man, tumayo ka na lang at muling paghandaan ang susunod na mga bagay-bagay na mangyayari. Ganyan talaga ang buhay, dapat iyon ang mawari. Huwag mong isipin na ika'y nag-iisa, meron kang kasama, di mo nakikita at ginagabayan ka niya. At huwag kang susuko kung may pagsubok man, piliting makabangon at makaahon, tatagan ang iyong loob at lampasan. Nagpapasalamat ako doon sa mga taong sa akin ay tumulong at dumamay sa pagsuong ko sa problema na pinipilit akong mabaon, mabaon sa kalungkutan. Ngunit salamat naroon kayo aking mga kaibigan at ako'y sinamahan. Mahal na mahal ko kayo, palagi niyong tandaan. At salamat rin sa taong kumupkup sa akin, aking ama, mga kapatid, ito aking dalangin. Sa may kapal na sana'y mabalik muli ang dati nating pamumuhay.
At magkakasama palagi sa aking ina at kuya na nasa langit na mahal na mahal ko kayo, sana dyan inyong madama. Ngayon medyo gumaan na rin pakiramdam ng damdamin. Kung kayo'y may magulang pa, sobra niyong mahalin. At para sa mga taong sa problema ay lugmok, pilitin lang na makaahon ng marating ang tuktok. Huwag mong isipin na ika'y nag-iisa. Meron kang kasama, di mo nakikita at ginagabayan ka niya. At huwag kang susuko kung may pagsubok man. Piliting makabangon at makaahon, tatagan ang iyong loob at lampasan. Huwag mong isipin na ika'y nag-iisa. Meron kang kasama, di mo nakikita at ginagabayan ka niya. At huwag kang susuko kung may pagsubok man. Piliting makabangon at makaahon, tatagan ang iyong loob at lampasan.